Tawag mo yung sira na yung propaganda. That's why hanggang ngayon, ang inyong pag-iisip pa rin is about the confidential fund. Pero ang sisihin niyo yung Congress, ba't hindi niya tinanong yung dalawang intel officer na yon? Diba? Ganon siya. It's about propaganda. It's about narrative. Why?
Oo, eh, ano mo na lang kasi ano ba 'to, ang problema kasi natin 'di ba instruction mo sa akin ng P R,
Kasi tayo, nasa democratic country tayo. Pag sinabi mo democratic country, ang elected official, kumukuha siya ng boto, isang bilang isang tao.
Doon ay wala naman doon. Eh, baka nagkamali ka ng instruction sa akin.
Regardless na may pinag-aralan ka o wala kang pinag-aralan, mayaman ka o mahirap ka, ang bilang ng boto mo isa.
Oo, kasi ang instruction ko, putulin mo yung one twenty.
So, they want to get your vote. They want to get your sympathy.
Kung sinabing putulin mo lahat sa one twenty.
Eh, may personal ka bang knowledge or kilala mo ba yung mga politiko?
Kasi kung kung yun ang instruction ko, Mario, ah, paano yung one seventy-four?
Hindi mo naman sila personal na kilala eh. Nakikita mo lang sa T V, sa dyaryo, at ngayon sa SOCMED.
Di parang parang walang na, hindi nabutas.
So, anong gagawin nila? Just to get your sympathy, lalo na they are not performing ang mga elected official.
Di ba? May may one twenty, may one seventy, may may bill tayo na may two million.
Hindi sila nag-perform, hindi mo sila maramdaman. Ang alternate way to get your attention and sympathy is to make a propaganda.
Di ba? Oo, nabutas namin doon. Yun ang ano, yung iba, yung sigurado yan, hindi pa yan pinutol lahat kasi nakikita ko, konti pa lang yun, hindi pa naman din yung ano, hindi pa naman lahat yun eh.
So unlike the Dutertes, Dutertes are, di ba, they are well-performing uh, government officials. Di ba? Kung titingnan mo at i-compare mo sa ibang mga government or elected officials ang mga Duterte, meron bang naging presidente previously na nabubuhay na kayo ha, na ipinagmamalaki ng kanilang mga kababayan?
Ay, paano yung hindi, hindi ang laki ng advantage doon. Kaya ayaw ayaw naintindihan. Kaya agahan mo bukas, baka putulin ng putulin. Oo, para maano kung tawagan mo na doon sa opisina kung yung ginagawa nila.
No, ngayon si B B M, ito ay si B B M na lang. Meron ba kayong nakita dito sa social media na nagsasabing, yes, I'm from ano, from Ilocos Norte, talagang magaling sa Ilocos Norte si B B M. Ang galing ng ginawa niya nung governor siya. Meron ba nun dito na magsasabi na ganon?
Oo, tapos anong oras magsisimula yun?
Pero tanungin mo dito, hanapin mo sa social media dito, mag-browse-browse ka lang kung mahilig ka sa uh, political ano issue.
Hapon na, hindi, ito pa lang nagagawa nila eh. Ang dami na eh.
Marami kang makikita dito na taga Davao na they are very proud of the Dutertes.
Nakita ko yung ano, puro dito lang sa pambaba yun. Tapos, di ba?
Doon pa lang, yung distinction pa lang nila makikita mo na. The Dutertes, they don't need uh, propaganda because their propaganda machine are genuine, real people who are talking here in social media.
Oo. Ipa, ipasa mo sa tao, sabihin mo, hindi yan na-instruct. Ha?
Diba? They are telling their stories, personal stories and experience in Davao City.
Oo, eh, pero ano, ano ba to?
Pero yung mga taga Laoag, taga Ilocos Norte, may makikita ba kayong ganon?
Ah, magagamit naman nila yan eh. Di ba? May mga project, ah, yung ibang project nyo, marami naman kayo ibang
Di ba? Meron ba? O na nagmamalaki dito sa amin, ganito, bla bla bla. Ano makikita mo dito? Tanong mo, magkano yung kuryente? Di ba may windmill kayo doon?
Sigurado magagamit yan, kaya gawa mo na ng paraan.
Wala, mahal nga ang kuryente sa amin eh.
Kasi, oo,
<laughs> Ganon.
Ganon sila.
Yung ano kasi, Marlo, maganda, ano ba to?
Kasi nga, sabi nga po natin is uh, yung, yung propaganda machine ng mga Duterte, totoong tao, 'di ba?
Double, double, ano, double, triple, ano, di ba? Yun ang ano, yung instruction ko, learnings and review.
Totoong tao based on their experience, they are tell they were telling you the real stories in Davao, especially tayo, and even me, 'di ba?
Kasi, ano kasi ano, trabaho sa trabaho. Oo, oo, hindi mo na.
Tayo, kaya nga nakakapagkwento tayo how peaceful during the time of uh, the uh, former president, 'di ba?
Kasi ganun talaga, pagkakaroon ng ano. Oo, kasi, di ba sabi ko, eighty yung ano ko dyan, sa amin, tinawa, tinawagan ba kita?
Yung yosi, uh, tayo chain smoker tayo before the the administration of uh, uh, Duterte.
Tinawagan kita. Di ba? Oo, sabi ko sa'yo, putulan mo ng one twenty para magkasya sa truck.
Talagang kahit saan nagyoyosi tayo. Pero, di ba? Nadisip, nadisiplina tayo, mga adik, ubos sa mga barabarangay natin.
Eh, sinabi ni Lola, puputulin mo lahat sa one twenty.
Di ba?
Oo.
Yung experience na ganun, hindi na kinakailangang i-fabricate yon.
Oo. Oo.
Kaya kung makikita nyo nga dito sa SOCMED, kung papansinin ninyo yung mga story in favor of the Dutertes, makikita nyo iba-ibang kwento.
Kasi kung puputulin ko lahat, logically, Marlo, puputulin mo lahat sa one twenty yan. Walang mangyayari sa akin yan. Diba? Paano yung one seventy? Lahat.
Hin, walang ano, walang rhyming.
Buti kung one twenty lahat ng yung one twenty lahat ng Yan, pasok pa naman sa standard yan, hindi yan magagamit.
Kasi hindi yon finabricate. Unlike doon sa mga propagandist ng mga against sa Duterte, may rhyming.
Hmm.
Anong halimbawa? Halimbawa, Inday Lustay.
Ah, sige Marlo, ganun na lang bukas. Balita mo ako.
Oh.
Pero pipick upin yan before lunch o after lunch?
Di ba? Inday Lustay. Ah. Ah.
Ah, yung table, ongoing pa naman yan, ano?
<clears throat> Ganun lang. Ganun lang ang ano, ganun lang ang titingnan natin diyan.
Natin. Ongoing na.
So ang isa sa mga ano, I am encouraging those people, especially yung mga sa side ng mga Duterte, and or kung hindi ka man sympathizer ng Duterte but you're in favor of uh, how the Dutertes run the government, especially kung naram, naramdaman mo kagad, uh, magkakaroon lang tayo ng, again, isa sa mga peaceful, again, peaceful uli na na bansa, maayos uli when it comes to economy, especially uh, yung pakikipag-deal natin uh, with our uh, ating mga neighborhood country, especially the China, di ba?
Sige Marlo, sige, sige Marlo, bukas na lang.
China, and especially yan sa West Philippine Sea. I think the most capable na pwedeng makipag, uh, kumbaga makipag-negotiate dyan is none other than the Vice President herself. Kailan mangyayari yon kapag naging presidente siya? Because a lot of propaganda and story and the fake news and chismis ang nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Diba? Uh, and also yung, yung, yung internal problem natin. So definitely the Vice President can handle all those uh, problems and all those things. Diba? Nakita nyo naman, diba? Kung siya mahina siyang personality, mahina siyang tao, sa tingin nyo, kaya niyang i-handle lahat ng mga persecution na nangyari sa kanya since last year. Diba? Napakalaki nun. If, kumbaga kung normal siya.
Eh, hindi lang siya normal, halimaw siya eh, di ba? Uh, halimaw, lahat na ng, lahat na ng persecution, lahat ng bato na when it comes to politics, tinanggap na niya. Pero andyan pa rin, di ba? Kung iba-ibang politiko yon, wala na, sumuko na yon. So, ganun siya ka-tough. Di ba? Tough political leader siya, di ba? And uh, she knows how to handle everything. And yun yung isa sa mga, sabihin natin, characteristic ng isang magaling na leader. Diba? Ganun siya. So, ang isa sa unang maitutulong mo, una, although hindi naman siya talaga nag-i-endorse ng mga politicians, pero you must identify those politicians, especially yung mga mga senatoriables na alam natin na who will support the vice president, diba? Yung hindi siya iiwan. Diba? Hindi hindi kasi ito katulad ng ibang bansa, especially like yeah, like the United States na meron lang silang two-party system, the Democrat and the Republican. And yung mga policy ng isang Republican or yung policy ng Democrats, yun ang ina-uphold ng isang kandidato sa pagkapangulo at regardless na ano, yun ang kanyang dinadala, di ba? Like Republican, they are very conservative. So ganun din yung yung dinadala ngayon ni ni ano na polisiya ni ano ni President Donald Trump. Sa atin kasi walang ganun. Sa atin, pipili tayo ng isang politiko na iuupo natin na alam natin nag-a-align doon sa gusto natin na mangyari. Which is very basic lang naman yung gusto natin. Ano yun? Trabaho, uh, uh, peace and order. Yun yung una eh. Di ba? Hindi mo na muna kailangan na isipin yung iba, yung peace and order, saka yung internal problems, ma, maano mo, ma, ma-address mo. And what, and, and yun yung ginagawa noong previous administration. And uh, sa tingin natin, itutuloy ng, ng Vice President if ever na ma-elect siya sa twenty twenty-eight, di ba? So let's help, kunwari, uh, si, si, si the Congressman Marcoleta, di ba? Yung, yung alignment niya, yung political alignment niya, yung policy niya, di ba? Hindi na natin dapat pag-usapan yung reliyon na, na, na kinaaniban or whatever organization about, di ba? Bahala na si ano doon, wag natin pag-uusapan yung religion about kay Marcoleta. That's why it's, it's very na ano na magkaroon ng magkaroon ng discussion or topic doon sa mga politicians na uh, like Marcoleta, uh, Attorney Jimmy Bondoc. So para matabunan natin yung issue ng impeachment. Kasi hanggang ngayon po, the day two, the second day, panalo pa rin ang mga kongresista. Kasi ngayon parang, ngayon hanggang ngayon, ang pinag-uusapan pa rin po natin is yung impeachment. So, uh, kailangan matalo natin sila doon. Talunin natin sila, lalo na nandito tayo sa social media. Kasi kung hindi natin, kung hindi natin iibahin yung narrative, Definitely, uh, sabi ko nga, yan pa rin ang makikita niyong muka sa next, ano, sa after this election. 'Di ba? Hindi pa rin natin mapananagot yung mga may kasalanan doon sa PhilHealth issue and especially doon sa twenty twenty-five uh, budget. 'Di ba? I think yung yung sabi ni Dulce, cute ng pusa, ay ayaw kasi lumabas eh. <laughs> Yeah. Hindi siya, nakakulong siya sa loob ng bahay, hindi siya maka, hindi siya makalabas <laughs> kaya hindi sa pusa. Yeah. Uh, hair follicles. I think ano, uh, yun.